Pangmalakasang sislingan na unlimited Java rice at unlimited gravy ang ating naispatan dito sa Tondo na tiyak pasok na pasok sa panlasa at bulsa ng madla. Ito nga yung Cassiezzling na naispatan natin sa Moriones Street, Tondo, Manila. Sa tapat mismo yan ng Morsac Basketball Court na katabi naman ng seven eleven Moriones na madali lang makita. Open sila daily from four P M to twelve midnight para serbisyuhan ng kanilang mga parokyano na talaga namang binabalik-balikan ito dahil sa masasarap nilang mga sizzling meal na only Java rice na, only gravy pa. Ito nga pala yung kanilang menu, screenshot nyo na lang mga tol. Natimusan namin lahat ng nasa kanilang menu na sizzling chicken inasal, sizzling pork sisig, sizzling burger steak, sizzling liempo, sizzling pork chop, at sizzling Hungarian sausage na sa tingin pa nga lang ay nakakatakam na talaga. Pero bago natin tikman lahat ng yan ay tanungin muna natin ang isa sa kanilang regular customer na ating nakasabay.
Dito mga tol, ah, regular customer dito sa Cassiezzling. Yun. Ano po bang, kamusta po yung experience dito sa Cassiezzling natin?
All goods, masarap po.
Yun.
Babalik-balikan sa sarap.
Yun, anong ah, nagpapasarap dito? Only gravy, mga ganun, ano?
Lahat po eh, yung gravy, tapos yung sarsa po ng pinakaulam. Pinaka the best sisig po. Tsaka pork chop.
Yun. Thank you, thank you.
Alam ko na natatakam na kayo kaya naman tara, kain na mga tol!
Nandito nga tayo sa Cassiezzling. Dito lang yan sa Moriones, Tondo, Manila. At itatry natin yung kanilang mga sizzling dito ng mga pangmalakasan. Only Java Rice at Only Gravy, mga tol. Yun. Una natin itatry yung kanilang chicken inasal na one hundred forty pesos. Yan. Merong chili oil pa, oh. Try natin yung chicken inasal. Ayan, sausaw natin. Cheers! Mm. Mm, masarap ah. Malambot. Perfect din i-dip sa soy sauce na may sili at kalamansi. Ayan, try natin sa Java rice. Gawa tayong perfect bite. Mm. Mm. Try naman natin yung kanilang sizzling liempo dito. one hundred forty-five pesos naman. Ayun oh, napakahaba ng liempo mga tol. Oh, ayun, oh. Tamang-tama lang yung uh, cut niya. Ayan, dito na natin matitikman kung anong lasa ng gravy nila. Kung panalo. Cheers! Mm. Mm.
Masarap yung gravy nila mga tol. Mm. Malambot yung ano, liempo. Tama-tama, lutong-luto. Tapos yung gravy, panalo yung gravy nila. At dahil ano, only gravy sila dito mga tol. Yan, oh. Nag-request pa tayo ng ano, gravy. Yan oh. Yan oh. Hindi ka mabibitin sa gravy tsaka sa rice dito. Ayan, try natin yung kanilang burger steak na one hundred forty pesos naman. Cheers! Mm. Ang meaty ng lasa ng burger. And nagko-complement talaga siya dun sa lasa ng gravy nila. Pero hindi ganun kaalat yung gravy ah. Yan, tamang-tama lang yung lasa. Ito naman mga tol, yung try natin yung kanilang sizzling pork chop. Ayan oh. Ang laki din ah. Ang laki ng serving nila rin dito. Ayan oh. Ayan, sizzling pork chop nila is one hundred thirty-five pesos. Mm. Parang same din sa liempo. Malambot. Malambot yung karne. And, and yung taba. Mm. Mm. Grabe ang lambot. Naman i-try natin mga tol yung kanilang sizzling Hungarian sausage for only one hundred twenty pesos. Yan. Ito yung pinakamura nila sa kanilang menu mga tol. Cheers! Mm. Mm. Ooh. Mm. Sarap. Last natin itatry yung kanilang sizzling pork sisig, one hundred forty pesos. Mahilig ako sa sisig eh. Try natin yung kanila. Mm. Okay, sarap. Pero wala pang toyo, masarap na eh. Ayun oh. Ayan, try natin sa rice mga tol. Yan. Ayan oh. Okay. Mm. Masarap sa rice tapos, pero para sa akin mas masarap pulutan to. <laughs>
Overall talaga namang solid sa sarap ng mga sizzling nila rito. Lutong-luto yung mga karne kaya naman malambot. Masarap din yung gravy na lalong kumukumpleto sa timpla ng mga sizzling meal nila dito. Panalo! Tapos only Java rice pa kaya solve na solve. Ang bait pa ng owner na sobrang hands-on sa kanyang negosyo na si Mikael Daes ng Tondo.
Iniimbita ko kayo lahat dito sa Cassiezzling, sa may Moriones, Tondo, Manila. Tapat siya ng Paluto at sa tapat ng Moriones Basketball Court. Sa gilid naman ng seven eleven. All meals, only rice, only gravy. Dito nyo matitikman ang pinakamasarap na gravy sa Tondo, Manila.
Oras po kayo nag-o-open, sir?
Ah, five P M hanggang twelve A M po.
Daily po yan, daily?
Ah, yes po.
Yeah. Sir, ano pangalan niyo, sir?
Thank you po.
Kasi tatanungin ako ng mga Followers nito eh.
Ah, Celestine Chu.
Iyon, no? Baka si Sir yung dayuhin nyo dito, ah. <laughs> Thank you, thank you, sir.
Thank you po.
Thank you.
At dahil dyan, itong Cassiezzling ay talaga namang goods na goods.
Goods na good. Yun.